Okay. Ang ganda ng mga bahay dito, di ba? So this is England. Tingnan mga flowers nila. Kita niyo yung bahay niya, guys. Ang ganda, no? Oh, pataas siya. Tapos may mga bulaklak pa. No? May mga sasakyan pa dumadaan dito. Oh, ayun. Ganda ng bahay. How I wish I can have a house like that. Okay, mga kapatid, mga ka-real. Ito, guys, namamasyal po si ako. Okay. So, and, okay, may mga chimney sa ibabaw. Guys, oh. Yun yung mga style, guys. Maganda, di ba? Oh. Diyan sa kabila. Okay. Oh. Dito naman tayo banda sa nilalakaran. Okay, guys. Ang ganda, di ba? Mga mayayaman mga tao dito, guys. Ang gaganda ng mga bahay. May mga chimney talaga, oh. Kita niyo? Ang sa ibabaw. Okay. Dito sa town, guys. Guys, sweldo man. Kukuha ta og video. Nindota nga tree, oh. Ang cute sa ano, halaman. Ba? Ang ganda. Nagdilig sila dito sa mga tanim, guys. Tingnan mo, ang ganda ng halaman. Okay. Ang ganda ng halaman. Medyo little garden nila to, guys. Oh, meron silang upuan dito. Okay. Tapos sa tabi naman, merong mga ano dyan, mga bar. Okay, dito, O'Neill's Slug and Lettuce. Okay, mga kapatid. <clears throat> Tanawa ilang mga lingkuranan, guys. Sosyal. Kalingkod ako tayo diri, be. Ano man day. Okay. So guys, as in, gold, wala talaga ako. Kalingkod natin. Okay. For watching. Thank you for watching my video. I hope you like it. Paki-subscribe sa aking reels. Okay, thank you very much. Bye for now.